Good morning, guys. Good morning, guys. Nandito po ako sa aming lugar. Naglibot-libot po ako. Dito po ay piyesta namin sa first week of March. So marami pong mabibili dito. Ayan. Pupunta po ako sa palengke maglibot-libot. Ayan guys. So samahan niyo po ako. Ayan po yung Ferris wheel guys. O tanghali kasi kaya hindi gumagana. Andito naman po yung mga mabibili. Ayan. Ang dami oh. Ayan, papasok po tayo. Ayan guys.
Pala, pag naliligo kami sa ilog na sinasama ko dapat, no?
Ganito po pagtanghali, wala pang maraming tao. Pero sa gabi, siksikan po dito. Ayan guys. Unan bay oh. Buy one take one daw. Ayan. Canadian cotton yan. Ang gaganda. Ayan. May pabango na fifty. Ayan. May mga pajama. two to one eighty. Or um, short naman po yan, oh. two for one eighty. Ayan guys. Ito po yung kaganapan dito sa amin. Ayan. Ito yung mga <clears throat> mura lang dito pala yung mga tempered glass, hindi gaya sa abroad. Ayan. Guys, pinatay ko doon sa baranda ng ganun kasi may may ano, may music. Ayan. Yan yung mga sisiw. Yan, may palaruan po dito. Ayan guys. Guys, papasok na po tayo sa aming palengke. Ayan, very clean po. Ito yung mga laruan po ng mga bata. Punta naman po tayo sa likod. Ito po. Kasi hindi po araw ng palengke, so konti po lang po yung paninda dyan. <laughs> Sorry. Ayan. Ito mga mabibili. Mga prutas. Ayan. Rambutan. Ay, ano gapong iji Isuna ka namang pasahe kini kasi ah, isu natin mang pamasahe ni lakay na di sarili na.
Hindi ka po. Masahe. Ne. Oh, kanya ko na jay.
Ang arne, tawag pa pasyar ko na mga sumbata nang ko.
Okay, apay makapasyar ta.
Kasano agpasyar? Amoy di pa ninyo.
Mga sukol.
Mapangkayo terminal, mapangkayo airport, di airport terminal gay kayo.
Oo.
Kasano makapasyar ti kay dapat taramidin nyo nagpasyar.
Garo.
Yamot ada to oras yo ang apa nagpagnapagna ha kas jay ko na.
Jay nga. One. One.
Anak ano nga nga kuha nga kuha ore nugo nila kay nakon sumorta nila kini manang kuha na.
Oh.
Atoy Carmila.
Mm.
Tatangay. Ngumala na ka ti cellphone ante ko na nakin ni Manang Lucia.
Oh.
Tugkulata na ti cellphone ko basta sumurta kini Manang ingatan panilin din tibo namin ng upat.
One. Oh. Oh.
Tatangay ti rabi eh. Nga rabrabiin.
Mm.
Inja nakidin nga Manang. Awit mang kano awit kano ni Jis. Di anak na.
Ay, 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 naman eh.
Kasi ah.
Wala.
Ikaw ko naman ni Linlin. Siyempre nga, sumaro ka ibanda, ano tagadwa ng mga agbibit kay Bagda.
Ay, Len, mabalik ako sa ijanay.
Wen.
Duwatang sida.
Uh.
Sida ni ang ilo, tahan nga ko, taga pay mating ko, taga mutok lang tita puyo.
Mm. Mm.
Ta ibagbag ni mano mo do nga tagar.
Ah.
Bangin, bangin.
Bangir, bangir.
Hindi nga ba dati F T kwada linlin ide. Ginawa na.
Ay, dito po kami sa school. Ayan si Mother o naka-red. Happy Valentine's pala ngayon. Valentine's Day.
Ay, ito, hindi ginatanga, bilbilokon.
Ayan.
Sisig po. Pork binagoong.
Ayan, marami pong nagpititinda dito kasi ay, tabi ng school. Ayan.
Ito nga, kagatang ang ito, maroon.
Yan po yung lechon. Ayan.
Kat anyang itatangay kat di ka.
Ha?
Yung kat siyak lang ti Israel nyo yayin ah.
Imay pa dyan na nga.
Ta siyempre.
Tigatas kan awan ti asukar ni tara ka bisikleta ang baon na.
Hmm.
O pinagmerindar mi mat.
Hmm.
Pwede ito nagkuha. Yung taga ano dari gitoy?
Ah.
Adati ko ang nagparid ko.
Wala nagpagtarap.
Ay, ito itoy.
Ah, ijay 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 sa ano lang.
Hangarod itoy. Agad tida.
Siguro ah.
Ay. Ay kasi ti kulay dati kwan.
Hmm. Ay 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 tani.
Ay, mo na naman mailinan.
Ay, ni kwan.
Ala. Ati ko ka pala nakita.
Ay, ang kamo na bigbig. Kano?
Di, ay, mapala, di bala yung ikot nila.
Ang kamo ma, kang kamo mahanap mga
Nalabasa nga niya mo, kapag ka makabigbeg. Anak mo, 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 terupa.
Ha, nakuha nakapit mat uwi. Haan, nakuha ka talaga.
Magkaka, nagpurgot ka.
Hampay.
Pakasing ka lang.
Agsubli ang kumang no no adati karina apo Diyos makasubli ak.
Manang, sige ka rin.
Wan ah, pasensya kan talaga.
Sige, wow.
Uri kong kunada ko ala ni mama di nga makabigbig kunada.
Gumatang taman, gumatang taman ti Diyos lang dyan ah.
Wala guray guray. Ay so dagan ko dati ti kwakot. Ayan guys, dito po oh, may parade parade kanina. Oh. Apa ni G C dito ne? Ni G C?
Oh, D C ko ah, ni D C.
<laughs> Ayan po yung pamangkin ko guys. Ayan.
Ni G C.
Loko man ta video man ni G C. Yan po mga estudyante po. So nakita niyo bagi ni G C?
Oh, ang malaking katawan.
Ay gigid. Apa niya tikwana? Drum alair mat.
Oh,
Ito sa ko ikaw ni G C. Alok ko ka. Ayan po yung pamangkin ko pa, papunta na po dito. Ayan.
Sakay na lang sa nang
dalawa.
Hindi malaki na kita.
Ayan, anak ng kapatid ko, yung ading ko. Ayan, teka oh. Ando lang laki oh.
Ay, ano?
Gise!
Ano?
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 Nagparit ka, asan ang tambol mo? Wala? Ah, wala sila dyan. Hindi.
Dito, Victorio.
Ay, thank you. Marami palang masasarap dito. Ako remanta ko.
Oh, maraming masarap dito nga. Kaya yan, ang merinda.
Eh, ano ko lang ah, kasi ma- masarap oh.
Ay, kasi nag-vlog, nagbablog ka.
Ayan. <laughs> Yan, bili na kayo. Nagblog kasi ako. Ayan. Ang sasarap ng mga pagkain pala dito. Ayan. Nakaluto mo ito, hindi sinigang nga kung arudan, adapit say.
Pinakulaang. Apay, dun masimot yung pila ko dan.
Ijay.
Jay.
Wen. Nakita ka, buy-buy agor tatay, dagita agkas-kas tani.
Kaya ma, uh, kita ma, hanta nga amo ya, kinita tapay.
On.
<laughs> Siya ko taga.
Hanggang nagigabal. May nagtitinda ng mais guys, oh.
Hmm.
Tatay ditang arudan ni.
Hmm.
Ano guys, oh, ang sarap ng mais, oh. Ayan. Mais. Daglala ko mo dito ni Tikwati sabsabong.
Eh.
Sabsabong.
Ni, ni, kung kung ano yung no, sa, sa bali-bali, abisto.
Tinatan nila kayo na ni palpalastog na lastog lang ka na yun.
Hmm.
Ayan, magtitinda po.
Apay no, hanang iba ni Linlin ket, apay Amerika tayo so tinangi kwakinyada. Very proud mo tayo ang ni Kylie.
Mm.
Tapos ay dapat maikanti recommendation na ay ano hindi siya ket appreciation.
When? Appreciation di kasla kasi. On.
Ay, kurang ada kati kurang ket ket siya mo ket ada kas kon ah ini kanda mo ti Sangguniang Bayan.
Recognition of appreciation ko na. Hmm.
Di na tinapilot ko nga pita ka nga idi.
When, yung baga mga ini.
Wen ini kanda ay jay balay.
Ayan. Ang ganda po.
Takadwa ko nga anak ko nga. Kas di ikandan.
Ganda yung aso, guys. Ayan. Ganda ng bougainvillea.
Ayan oh, yung flower.
So, nga ron, nag-iwar ni. Ayan. Aji, kadungan na na taga Rosales kat alam ha. Ate, nagpilas gay. Apa sige kita maliko ko na.
Mm.
Winding, umay ka pa share ah. Hmm, ko na nagkat. Sige, nag, nanto ka duwag. Two hours gay nga nga di ka na inda ah.
Ah.
Kuya tano jay mi ka one hour ko na. Ngam no lakwa.
Mm, kurang pa ah. Awang patik ka mm.
Aumpay ko na. Ah. Ani mulong magayam.
Ay, awan. Mm. Hampay nga naganan na tanin. Hampay nga awang pati one hour no di ka yamit no motor ko na partak.
Yan na. Guys, oh, ang dami pong suha, oh. Wow, oh, ang dami po. Yan. Wala pong kumakain. Ayan, oh. Yan. Maganda po ng bahay dito sa amin, oh. <laughs> Yan yung auntie ng asawa ko. Diyan po ang bahay niya, oh. <laughs> Nasa Amerika sila.
Mm.
Ganda, oh, oh.
So nga
Dito po ang area po namin, gaganda ng mga bahay. Ayan.
Ang ganda guys, ang mga ano oh, ayan. Ito bahay naman ng auntie ko. <laughs>
Madam nga Alicia. Mm. Ta siyempre, uh, congressman ni.
Ayan guys, pauwi na po ako. Tapos na kaming galing sa... Nagkita kami ng kapatid ko sa palengke. Pumunta kami sa is- gilid ng school kasi bumili siya ng lutong ulam. Hindi kasi kami nakapagluto ngayon dahil pumunta yung anak ko sa Manila. Meron lang akong uh, ina-update doon sa D S W D. So pumunta po ako doon. Ang gandang maglakad kasi eh. Ayan guys. So hanggang dito na lang po ulit. Ito naman po si May seventeen Ilocana. Please pakisupport naman po yung hindi pa po nakapag-subscribe sa aking YouTube channel. Ayan guys. Meron po akong ipapakita dito lang kasi ito mga solar oh. Hmm, ayan guys oh. Para sa mga solar. Ayan guys. Ayan. So hanggang dito na uh, ulit guys. Bye bye.